Hapon tabi sa ato entero na taga-Bulan. Kaya di ako niyan sa saro na banal na lugar na inbibisita nato ng mga taga-Bulan. Minsan Uro-Adlaw, minsan Duro Domingo. Pero may mga importante yung kita din ng mga bagay, mga banal na bagay na kung minsan napapasipara ta lang, naiimod ta, pero kung minsan diri ta na-apresyar. Uh, agihan ta, imudon ta, pero hanggang gutob lang kita doon. Pero gusto ko tabi niyan ipaliwanag sa iyo na ini na banal nato na lugar niyan, daghanon didian mga imahe san mga banal na tawo, mga santo, na inukit sin mga taga-Bulan na eskultur, no? Ah, parehas ni Arturo Turing Ricato, si Paking Francisco Arribas, nan anyo na mga ribulto na bato sa luwas, ang mga apostol, ang mga santo, hali sa saro na manguukit sa Pagsanjan, Laguna, na nakasawa sin taga-Bulan. Ini na mga stained glass nato, ini na mga sa bintana, no? Ah, pinahimo man yon sa panahon ni Father Jeff dito sa Manila, pinadara di. So maimod nato ang Stations of the Cross, na ang mga itsura sa mga santo nato, no? May sayo din na saro na importantehon na imahe na nineteen oh four pa palan ang imahe san Mahal na Inang Maria Immaculada Concepcion na mil novesyentos kwatro pa uh, ini naukit nang tapos binindisyonan siya sa Apostolic Nuncio to the Philippines, no? Ito na Santo Cristo dito. Inukit siya to ni si Turing Ricato tabi taga-Bulan yon, no? Na sa panahon ni Father Manuel Salvador, kinumisyon siya na mga maghirimos ng mga nagkapira ng mga ribulto di dinaimod nato Duro Domingo o pag panahon na nagsisimba kita, no? Pareho sa Saint Jude Thaddeus yadto dito, ha? An Immaculada Concepcion, Maria, mahal na Inang Maria. Yadto si Sagrado Corazon de Jesus. Tapos si San Martin de Porres. Si Tata Paking Arribas naman, an hinimo niya yadto na ukit na bato na La Pieta sa luwas. Tapos si Santa Rita de Cascia.
Si Marvin Del Rosario naman na taga Pagsanjan, Laguna, nakasawa sin Tagalahong, ini na mga bago na mga ukit ni diniyan, siya nag-ukit tabison. So, ini na mga tao ni pambihiran mga talino ng regalo sa mahal na Diyos sa pag-ukit, no? Na naimod ta niyan didi sa simbahan na dapat nato i-apresyar, maging modelo nato sa kabanalan ang mga naiimod nato didi sa sulod sa simbahan. Ito tabi na imahen sa Mahal na Inang Maria, ang Immaculada Concepcion. Inukit tabi yun ni Turing Ricato, mausang kanya bata na sinunong, di punto Nunong Ricato. No? So, i-appreciate po natin ang mga bagay na ini, kay importante yun ito sa ato buhay pagtubod, sa pagpapabanal sa buhay nato. Gihapon, dumdumuntan pamana sang kasaysayan. Initabi si Tonyboy Gilana, ang sa iyo tour guide sa Bulan History and Culture. Hanggang sa masunod na episode. Salamat, tabi.